Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nababangko na nga daw po ngayon si Tyrese Haliburton. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong sentro na pwede pang isign ng Los Angeles Lakers sa free agency. Bagamat man nga po mga katrops, napakalalim ng kasalukuyang lineup ngayon ng Team U S A, ay may hinaharap pa rin nga po silang malaking problema sa kanilang chemistry since madalas pa nga po silang nagkakamali sa kanilang mga ginagawang play sa kanilang opensa. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po ganoon kahanda ang coaching staff ng Team U S A, lalong-lalo na si Steve Kerr sa mga ginagawa nilang rotation sa kanilang mga manlalaro. Sa katunayan, marami nga po ang nakapansin sa pagbangko nila kay Tyrese Haliburton sa kanilang nakalipas na exhibition game laban sa Team Germany. Paunti-unti nga pong nababawasan ang kanyang playing time sa kanilang mga nakalipas na game hanggang sa tuluyan na nga po itong mawala sa kanilang rotation. Kaya hindi na nga po naiwasan pa ng mga fans na mabigla sa ginawang ito ni Coach Steve Kerr kay Haliburton, at marami nga po sa kanilang naniniwala na posibleng hindi ulit ito makapaglaro sa pagsisimula ng kanilang laban sa Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga bagong center na pwede pang isign ng Los Angeles Lakers sa free agency. Alam naman nga po ninyo mga katrops na wala pa nga pong nagagawa ni isang maganda o malaking move ang Lakers ngayong offseason na siyang dahilan bakit nagagalit at naiinip na nga po sa kanila ang kanilang mga fans. Kaya mukhang sinasayang lamang nga po ni Rob Pelinka ang talento ng kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, gayong hindi pa nga po sila kumukuha ng mga bagong manlalaro na magpapalakas sa kanilang lineup. Ngunit hindi pa rin nga po mga katrops huli ang lahat para sa Lakers para gumawa ng isang malaking move. Matagal-tagal pa rin nga po bago magsimula ang twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, kaya meron pa nga po silang ilang buwan para gumawa ng pagbabago o improvement sa kanilang kupunan. At desidido pa rin nga po ngayon ang Lakers na ibigay kay J J Redick ang hinihiling nito na bagong center sa kanilang lineup. Sa katunayan, may mga malalakas na bagong sentro pa nga po ang kasalukuyang available sa loob ng free agency, kagaya na lamang na Precious Achiuwa, Bismack Biyombo, Tristan Thompson, Boban Marjanovic, Omer Yurtseven, Chimezie Metu, at higit sa lahat si JaVale McGee na nananatili pa rin naman nga po ngayon bilang isang unrestricted free agent, kung saan maaari nga po nila itong bigyan ng bagong kontrata once na makabuo na nga po sila ng bakanteng pwesto sa kanilang lineup ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.